Good morning mga guys. Nandito na naman kami sa kuan, Barangay Palasaan. Ipapakita ko na naman sa inyo yung mga bundok dito sa mga kahuyan. Pagpasensya niyo mga guys, ah, puro kabundukan tong ipapakita ko sa inyo kasi yung nandito, puro bundok yung nandito, puro kahuyan, saka puro gulayan. Sige mga guys, ibaliktad ko muna tong camera. Ipapakita ko sa inyo yung nakikita ko dito. Kaya mga guys, nandito kami sa taas ng Palasaan. Ayan yung bukid na nakikita ko dito. Ayan. Papalaki ko lang mga guys para makita nyo. Ayan pala mga guys. Pero pupunta pa kami doon sa baba. Ipapakita ko yung malinaw na talagang bukid na bukid na talaga. Nandito kami sa pinakatuktok na ng bundok. Nagbibideo muna ako habang nagagayak sa paninda tong kasama ko. Ayan. Mga speaker yung paninda nito. Ayan mga guys. Ayan yung bundok dito sa kuan, Palasaan. Tingnan niyo mga guys, oh. Yung malaking landslide doon sa una, yung nakikita ko dyan. Ayan. Malaking landslide yan. Ang ganda ng mga kahuyan dito mga guys. Yung kabundukan dito, oh. Talagang malalawak yung bundok dito. Kaya makikita mo yung mga kabundukan na talagang magaganda. May may baka pa doon mga guys, oh. Tingnan mo. Baka, baka. Yan, nakatingin yung baka dito mga guys. Baka habulin ta kami nito. Baka habulin pa kami yan. Ayan, may maisan pa, oh. Ah, mga guys, yung maisan. Mais, maisan. Ang taba-taba ng maisan dito. Tara! Yan mga guys. Yan ang bundok dito sa kuan, Palasaan. Yan ang nakikita ko dito mga guys. Oh, kalaki bundok mga guys. Oh. Oh.
Ito pa, ipapakita ko pa yung kakaibang bahay dito guys. Ngayon ko lang, ngayon lang ako nakakita ng ganitong bahay. Ayun, nandun sa unahan, yung pinicture ko, parang buo na bato. Tara. Ayan mga guys, hindi namin alam kung ano to. Kung bahay to, parang pormang itlog eh. Ayan oh, yung dalawa. Ano kaya to mga guys? Pinakuan. Ngayon ko lang nakita yan mga guys, yung bahay na ganyang porma mga guys oh. Parang itlog, pabilog, pabilog yung kuan, bubong. Hindi na siguro tatangayin ng bagyo yan mga guys oh. Katibay-tibay na yan. Sige. Kambing dito, ang tataba ng mga kambing dito. Yan. Para may halo naman yung video ko, may mga kambing naman. Manggahan. Yan. Daming bunga mga guys oh. Yung kiat-kiat. Nandito kami sa pinakatuktok ng bundok. Ito yung mga kuan mga guys, yung mga puno ng pine tree na maliliit pa. Ito guys oh. Kalinis-linis dito sa ilalim ng pine tree. Pwede pagditan mga brad oh. Kung may mga chicks kayo, pwede kayo magdala dito. Pero wag kayo magkuan ah. Yung kuan lang, mag usap-usap lang, titingin-tingin sa mga location dito na magaganda.
Usap.
Ayan. Ito pa yung bundok dito mga brad na kuan lang lupa. Ito.
Maganda dito, tropa, no?
Hmm.
Tropa.
Oh, yung mga tropa pwede dito magkuan.
Hmm.
Mag suot-suot dyan yung ano ba ito? Katawag doon, mag-camping ah.
Magkukuhan sila dito.
Hmm. Gaganda dito. Ito pa yung bundok na puro lupa. Oh. Yan. Ay, yung tinatawag dito mga guys, yung mansion ng mga duwende. Nuno sa punso, ayan. Yung, oh, yan yung mansion nila.
Parang enano.
Malaki. Bahay ng nuno.
No, bunso.
Hmm.
Patay.
Sige.
Pupunta.
Saan? Saan yung tinitingnan mo? Ayaw kuan? Bangin na yan?
Oh.
Oo nga eh.
Landslide.
Pag nalag, pag nalaglag yung bundok na yan, doon banda, doon talaga sa baba, bagsak yan lahat.
Baka makuha yung paninda ko, amako. <laughs> Tingnan ko muna.
Okay, ayan mga guys, ganda ng view dito mga guys. Oh.
Pwede sumakay dito sa kuan. Yung palwa ng lubi, saka yung takong sa lubi. Pwede pagsakyan dito. Oh. Diyan, sudsod pababa. Oh. <laughs> Ito yung bahay ng nono, oh. May puno na pala sa taas.
May titingnan ako dito. Mag...
Eh, bibidyo mo, Brad, doon, Brad, banda, Brad.
Halika. Kwanto eh.
Oh, tara. Oh, saluin mo. Ibibidyo mo ko papunta dyan.
Ganda eh.
Video mo ko papunta dyan.
Saglit.
Ayos, no. Yay!
Oh.
Yun, dahan-dahan.
Ay, may kwan pa. Buti.
Ha?
Buti.
May mga puti.
Oo. Ay, wow. Eh, wow.
Sige, Brad, i-video mo na yan.
Oh my God.
Yeah.
Oh, katakot to, Ricky.
Ha?
Katakot.
Katakot to.
Eh.
Baka malandslide, no? I-video mo yung tinatayuan natin.
Oh, oh, eh, baka mahulog yung cellphone mo, ha.
Ito nga mga guys, ito yung tinatayuan namin mga guys. Oh.
Eh, eh, may, may daan pala.
Hoy, wag ka nang pumunta dyan, ha? Ha?
May daan.
May daan pa dyan?
Oo.
Huwag ka pumunta dyan, baka biglang mag-landslide.
Oh, ayun yung mga bahay doon, ah.
Mm-mm.
Ah.
Ayan, bangin. Ay, lakas ang hangin dito mga guys, oh. Ito mga guys, nandito kami sa bangin mga guys, oh.
Ano ito?
Ito. Ayan, bangin yan, pababa, oh. Nandito kami sa taas.
Ganda Ricky, what?
Huwag ka na dyan, baka mag-landslide yan, ah. Ano yan?
Ricky, what? Wala pa panig ako doon. Rex. Oh.
<laughs> Sige, sige, video natin.
Oh.
<laughs> Ayan, kataasan.
Okay.
Ayan. Tingnan mo mga guys, yung ano, yung na-landslide.
Kung may panahon, mag
Kalaki ng landslide dito.
mag-selfie ako doon. Kung ayaw ko na.
Huwag ka na mag-selfie dyan. Huwag mo na pangarapin mag-selfie dyan. Baka mahulog ko tayo. <laughs> Ayun.
Tara, tara tayo.
Ha? Yun, mga guys. Sige mga guys. Tama na muna. Parang kuha na yun. Ayun, no. Babalik na kami. Ba, naka, natatakot kami dito sa tinatayuan namin. Sobrang taas. Baka mag-landslide.
Rex, dyan ka daan.
Ha?
Dyan ka daan, pwede.
Pwede na dito?
Ayun, oh. Ang dinaanan ko.
Ah, sige.
Sa tuktok?
Hindi, ayun. Oh.
Sa baba?
Hindi, ayun. Bawit ang sidyan, no?
Ayon.
Oo.
Kubo yan. Kubo lang yan sa kan, mga gardinero. Ah, mga guys, oh. Yung nakikita namin dito, yan yung nakakatakot na bangin. Yan, pinakababa, baba, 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 baba. Yan, malaki, kan. Sobrang lalim nito.
Pero naghulog sila dito basura.
Oh, nagbabasura sila dito kasi hindi na makikita.
Oo.
Yan, mga guys, sige mga guys.
Doon na wala tawa sa atin.
Pahinga muna kami mga guys dito sa kan, waiting shed ng Palasan. Wala, sobrang init mga guys. Parang hihimatay na kami dito ng kasama ko ah. Sa sobrang init kaya pahinga muna kami dito sa waiting shed na to.
Pagpul na naman.
Mamaya ulit guys, maghahanap ulit ako ng mabibidyo. Pahinga muna kami dito mga guys. Ayan yung mga bahay dito, parang walang mga tao dito. Oh. Ayan. Dito, walang katao-tao.
Walang katao-tao.
Kaya kami, wala rin kakita-kita kasi walang katao-tao dito.
Nakasarge ka na, oh.
Yung nakikita namin dito, yung kambing nandun, oh. Hindi pa halos makita yung kambing kulay itim.
<laughs>
Uh, yan lang talaga nakikita namin. Tahimik na barangay dito.